Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga senior citizens dito sa ating bansa. Heto na, inaayos na ang listahan para sa mga seniors para mas maging accurate at maayos at tama para maisali ang mga nararapat na mga seniors. Nanawagan ang Cebu City Government sa lahat ng 80 barangays na magsasagawa ng masusing paglilinis sa kanilang listahan ng mga senior citizens beneficiaries upang matiyak ang integridad sa pamamahagi ng tulong pinansyal. Noong Martes, Hulyo 29, inaprubahan ng Cebu City Council ang isang resolusyon na inakda ni Konsehal ni Harry Eran na humihimok sa mga opisyal ng barangay na i-update ang kanilang mga payroll at tanggalin ang mga pangalan ng mga namatay na senior citizens. Ang resolusyon ni Eran ay nag-uutos din sa Office of the Senior Citizens Affairs o OSCA na pangunahan ang koordinasyon sa mga barangay sa pag-verify at pag-renew ng mga master list ng mga kwalipikadong benepisyaryo. Ayon sa kanya, there are senior citizens currently on the payroll who have already passed away, resulting discrepancy in the distribution of benefits and in the efficient use of public funds. Binigyan diin ng resolusyon ang pangangailangan para sa isang malinis at tumpak na listahan na ibinanggit na ang ilang pang mga kwalipikadong senior citizens na nakasumite ng mga kinakailangang dokumento, buwan o kahit isang taon na ang nakalipas ay hindi pa rin makikita sa opisyal na listahan. Dagdag pa niya, in order to ensure that qualified senior citizens who are not yet on the list may be included and properly assisted, it is necessary to update and clean the master list of the beneficiaries. Sa kasalukuyan, pinapayagan ng OSCA protocol ang mga miyembro ng mga pamilya ng isang namatay na benepisyaryo na mag-claim ng tulong pinansyal para sa kasalukuyang quarter kung ang individual ay mananatili sa payroll. Gayunpaman, kapag natapos na ang quarter, opisyal na natatag ang namatay at aalisin na ang kanilang pangalan sa mga payout sa hinaharap. Kapag namarkahang bilang namatay sa system, ang individual ay otomatikong nadideactivate mula sa payroll ng lungsod, na tinitiyak na ang tulong ay hindi na ibibigay sa kanilang pangalan. Binigyan diin ng resolusyon na ang mga streamline at paglilinis ng listahan ay mapapabuti ang kapasidad ng lungsod na makapaghatid ng tulong kaagad at tumpak. Binigyang diin ng resolusyon na ang mga streamline nagbibigay ang Cebu City ng quarterly financial assistance sa mga senior citizens na nakakatugon sa mga pamantayan sa pagiging kwalipikado sa ilalim ng mga social welfare program.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!